Okay, good morning po. Ang itatalakay ko po ay tungkol sa sakit ko na osteoarthritis po. Alam naman natin na ang osteoarthritis sa ngayon, wala naman talagang gamot. Yung babalik sa dati, babalik sa normal, wala po. Okay, wala po. So, ang maraming procedure, may ibang tinuturukan dito, yung grabber na, yung scissor na po, yung mga cases, mga tinuturukan, hindi siya sa tuhod talaga. Tapos, may mga si Dr. Willie Ong, may mga technique siya kung paano ang mga exercise para makatulong ba. Pero hindi po yung babalik sa normal po yung tuhod mo, hindi po. Yung makatulong lang siya, halimbawa, makakilos ka na kahit papaano, makabawas siya sa kirot, sa sakit, mga ganun. Kadalasan talaga, pain reliever, yung naglipa na sa internet ngayon, yung may mga sakit dyan na, or may mga lulo kayo, may mga papa kayo na may sakit tuhod, hindi po siya sigurado na gamot talaga siya. Dahil napapansin ko, nakabili ako ng isa, feeling ko, it's a pain reliever po. Oo. May mga sinasabi sila na mga ganito, ganyan, after one week inom ka, okay na pakiramdam. Negosyo lang po yun, negosyo lang po. Oh, mag-ingat po kayo dahil iba po ang mga pangalan nila, iba-ibang itsura ng packaging. Pero feeling ko, ako may osteoarthritis sa feeling ko. Nabili ako ng isa eh. Ginamit pa si Dr. Willie Ong, pero alam ko na budol yun eh. Hindi connected talaga si Dr. Willie Ong doon sa nabili ko nga sa online tungkol sa tuhod po. Halata naman eh. Naisingit po. Naisingit po. Hindi ko napansin. 1,200 ang bili ko doon. Okay. Okay. Ang tatalakayin po natin tungkol ito sa mga ganito po. Okay. Huwag na nating banggitin yung ano, ibang kasi, itong dalawa lang po. Actually, balak kong bumili yung tag 300 pataas, yung tag 400, 600, 800. Gusto ko talaga, pero sinubukan ko muna ito mga mamurahin. Ito lang po ang ano, yung madaling bilhin. So kayo may mga lolo, mga papa, na may mga problema sa tuhod po, okay? Or kayo mismo nga nakinig sa akin na may problema sa tuhod, I-ano ko sa inyo ang kaibahan po. Kaibahan itong mga mumurahin po. Okay. Dito tayo sa isa. Nabili ko ito less than 100 po. Ang mura niya, sobrang mura. Okay, sobrang mura. So, yung nilagay ko to, nag-inat na ng konti. Okay. Ito tingnan mo tingnan mo siya. Kaya lang yung ilagay mo na sa binti po. Hindi po maganda ang ano niya. Kapit po. Hindi maganda ang kapit. Basta, iba ang ano niya, iba ang ano niya. Hindi kagandahan po, hindi kagandahan. Sa tingin ko, kung bumili kayo ng ano, bumili kayo ng, hindi kasi nanira ako ha sa produkto, base po sa experience ko. Base sa experience ko. Ito pa lang po, actually, tatlo na ang nabili ko yung isa. Binigay ko rin sa isang friend ko, pinasaulian ko sa kanya dahil gusto daw niya yun. So, tatlo na siya. Pero sa napapansin ko, itong mga ganito po, hindi ganito ang laka, hindi ganito ang laka. Oh, ito, 100 pesos lang ang bili ko nito, dalawa sila. Samantalang ito po, 100 plus isa lang, isa lang po. Maganda siya para sa akin ha. Maganda siya. Maganda ang lock. Dahil buong ganito po, garter po siya, lahat garter po. Ang ganda niya. Okay. Nakakatulong po siya. Nakakatulong po talaga siya. Nakakatulong. Napakadali niyang gamitin, partner. Napakadaling gamitin siya. Ang fit niya, ang ganda ng garter po. Ito, binabanggit ko to sa mga mumurahin lang po. Yung mga less than 150 pababa po. Ito, na ano ko, napapansin ko ang ganda ng ano niya, ang ganda ng fit. Hindi siya nahuhulog. Ikumpara po dito, kumpara dito, nahuhulog po siya. Unti-unti na, pagkatapos, may tendency po na itong isa dahil pag titingnan mo po, ang design niya, parang siyang tabingi pa, parang tabingi ang design. Minsan, itong part na to, tumatama po sa balat mo. Masakit po. May disturbing po siya. Masakit sa something mo. Minsan umano siya eh. Tumatama siya sa ano mo, balat po. Hindi katulad dito, napaganda po. So, Hindi man ibig sabihin na ito talaga mismo ang bilhin ninyo, no? Dahil napakamarami din sa ano. Tingnan mo sa ano, check out the yellow basket. Ang daming, basta ang piliin nyo yung buong garter po, yung buong garter po. Oo. Kahit ano na piliin mo, basta buong garter. Feeling ko yung ganito, hindi po siya maganda. Hindi siya maganda. Mas maganda yung buong, buong garter. Ang ganda niya, nakakatulong talaga siya. Nakakatulong talaga siya. Okay. Now, just check out the yellow basket. Sobrang mura lang po. Okay? Sige, thank you. Mag-ingat po kayo yung may mga problema sa osteoarthritis, lalo na sa mga online yung gamot mismo. Mag-ingat kayo dahil feeling ko hindi sa gamot kundi pain reliever lang po yan lahat. Mag-ingat kayo po ha. Dahil baka masisira yung kidney po natin. Mag-ingat po kayo. Salamat po. Thank you. Thank you.